Yun oh. Pulang-pula yung dalawa. Bihis na bihis yung kumpare natin. Para siyang manganganak sa binyag ah. Complete, complete rekado. Tignan mo naman. Yan ang kumpare. <laughs> Ito na yung sasakyan namin oh. Yan. Siksikan na tayo dito.
Tuara lang dyan ang kulak. Si Gilbert ang sige lang pa.
Dito na kami.
Ako kaya.
Guys, dito sa mata. Ayan, hi naman kayo sa vlog.
Vlogger to, vlogger. Vlogger yan.
Sa Home TV.
Hindi, oh, sa vlog to.
Anong pangalan ng vlog?
Pinoybreaker TV. Breaker TV.
Hello.
Mga kabayan natin.
Hello, nagkita-kita.
Kali na naman si Pare Putno.
Salamat, ah.
Daming mga rice dito. Ano, tapos ka na? Oh, ito pala yung magbo-birthday sa amin.
Ito.
Oo, magbo-birthday yan. Yan oh. Namili na siya ng ito. Ah, yun pala, sorry. Yan yung panghanda niya.
Happy birthday kay ano pala, kay paring Robin Padilla.
Happy birthday kay Kwarong.
Huwag niyong kakalimutan ha.
Oo.
Birthday niya sa October 3. Pumunta kayo doon lahat ng mga
Iba-vlog natin yan, huwag kayong mag-alala. Para mapanood nila. Oo.
Dito, 100 beses na pumunta eh.
Ha? Oo.
100 beses na.
Hindi kasi siya umuwi. Umuwi ka kasi. Nag-iipon daw siya. Para malaki-laki daw yung ipon niya. Itong kumpare natin, ito, big time na to.
Wait lang na.
Negosyante to sa Pilipinas. Secret millionaire yan. Ah, kabayan! Patay tayo dyan. Anong balita, kabayan?
Ayos lang, ayos lang.
Ah, ayos lang? Ah, ayos lang.
15.
Kuripot lang talaga, Ilocano lang talaga.
Dalawa 30.
Ilocano, Ilocano.
30. Dalawa. Alas.
Ilocano, di ba? Kuripot.
Indiano yun, Indiano. Indiano. Ganun kasi yung tawag nila sa mga ano dito, Pilipino pag ano, pag mabili kay matawad. Alam ng mga OFW yan dito sa ano, sa Riyadh. Ilocano. Ito yung mga sikat na mga bilihin dito. Target. Beef. Baka yan, baka. Maraming bili dito. Ah, Arsolita, sorry. Hindi na naman mamaya, guys. Yan.
Oh, tapos na kayo?
Ah, ano?
Ito yung pinaka shoutout sa mga Bisaya dyan.
Mag-shoutout ka sa ano, mga Cebu.
Out-shout mo na sa lahat.
Maraming Cebu eh, na subscribers na nanonood eh.
<laughs> Out-shout na.
Mm.
Oh, mga Bisaya.
May binyag bukas kaya
Shout out sa lahat ng taga Cebu.
Oh. Taga Cebu yung kabayan natin isa, katrabaho namin. Ayan po yung binibili mo.
titingnan ko kung anong magandang klase dito sa
Ganda yung ano. Maganda kasi dito guys kasi minsan nagsisale. For sale, mura. Parang yan oh.
katatapos ko lang naglingting ng mga ano.
Ito, dati 13 riyal. Ngayon naging 950 na lang.
Ay, sinirenta yung chili oil.
Chili?
Chili oil, pala
Hanap daw kami ng chili oil.
Kulay garlic.
Medyo gustong tumikim.
Anong style?
Ito, chili oil. Magkano to?
Bagoong.
Ah, bagoong pala to. Tignan nyo guys yung bagoong dito. Ibang-iba yung bagoong sa Pilipinas.
15.
Bagoong nila dito itim.
Ah,
Ayan, ang dami sisiw. Ah, ano ba to? Ah, yaman yun, eh. Dito kasi. Yan. Sausaw. Ano ba yan? Ha?
Pilas.
Ah. Padas! Padas?
Pilas.
Ah, sige. Maanghang yan, pre.
Kay kumpare na Jason.
Tingnan nyo itong bagoong nila dito. Oh. Layo-layo ng bagoong sa ano, sa Pilipinas.
Pare Jason!
Ganito lang yung bagoong nila dito. Magkano to? Bagoong. Nasa 16. 16.95. 17 na. Isda, isda, isda. Update ko na lang kayo mamaya guys kasi grocery pa ako. Yan, dito na kami sa ano, sa loob ng Villaggio.
Tulog pa ha. Punta kami dun sa ano, sa kainan. Yung dati pinagkainan namin dati. Punta muna kami dito kasi itong kasama ko, ano, nagpapatawag ng meeting yung ano niya, pinsan niya. Oh, puta na, dumadance-dance pa yan. Natatay na yan. Natatay na yan. Dito, dito. May kainan dito. Meron ba dyan? Alam ko wala dito eh. Ha? Pero yun mo lang. Dito yung dati namin kinakainan. Ah, yan, yan, yan. Oo. Oh. Yan. Dito muna tayo guys. Makita mo yung ano. Ito yung pinakauna kong kinainan dito nung bago akong dumating dito. Nung bago pa lang ako dito. Bari ang nakikita nyo na sa labas. Yan, dati. Ano yan? Ginagawa pa lang yan dati. Pinapatayo pa lang yan. Ito yung first time na pinagkainan ko dito. Maganda rin dito. Tingnan nyo. Malawak din dito guys. Maganda rin. Ayun mo. Masarap din yung mga dish nila dito. Filipino food talaga. Yan, pag natatandaan niyo yan, pag pupunta kayo dito, pag gusto niyo pumunta dito, sa ano lang guys, sa tapat ng Villaggio, sa gilid to. Sa gilid niya pag dadaan kayo. Tagal naman ng kasama ko.
Yan na. Ang tagal. Success! Successfully. Success. Yan yung tinatawag na success. Yan, palabas na kami guys. Parang walang nangyari guys. Yan, pabalik na kami doon sa ano, kinakain namin. Wow! Wow! Yun, no? Nagugutom na yung kumpare natin. Halo-haluin para masarap. Sili pa rin. Oh, yung tinapay daw. Kain muna, kain muna. Before and after. Ayan, tapos na yung kumpare natin. Hop, hop. Full energy na yan. Sumasayaw. Yan, tapos na kami kumain. Yan. Dito lang yan sa Pinoy Market. Minus budget. Kung gusto nyong kumain dito, tipid na, busog ka pa. Mami nila dito, 9 real lang. With water, 10 real. Ayan, marami kumakain dito. Ayan. Ayan, ano kami? <laughs> Yun ang kumpare natin. Hello, brother.
Bilado number 2. This my shop.
Oh,
Here I check in.
आपको इधर आ जाओ ना भाई, Filipino market.
yeah. Pinoy Suki.
आप आके कॉल करो, आप पूछो Filipino market.
Bilihan ng mga gadget. Ay! Malupit ka talaga. <laughs> Parang bata. <laughs> Dito kami ulit sa taas guys. Kukunin namin yung pinagawa nilang cake para sa birthday celebrant. Ha? Mahal naman. Ay, kakatapos lang. Yan. Upo muna kami kasi medyo napagod kami maglakad. Kanina pa kami lakad ng lakad. Pakita ko sa inyo guys yung ano. Kung gusto nyo mag-birthday, magpagawa kayo ng cake, dito lang yan sa Bro Raymond Bake Shop. Dito yan sa ano, sa taas ng ano, Villaggio, yung food court. Ah, yun. Yun na yung cake. Nakuha na namin yung cake. Ayan o. Ayan, pauwi na kami. Ano guys, dito ko na tapos yung vlog ko guys. Salamat sa panonood. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, bago pa lang sa aking channel, hit nyo na yung red button saka notification bell para updated kayo sa mga video i-upload ko. Salamat guys sa panonood at see you sa aking next vlog.